Hello guys! Magandang araw sa ating lahat. Flex ko lang guys ang aking alocasia. Ganda na guys oh. Tas meron na nga pala ako ditong suloy guys. Eto siya, ang aking suloy na kinuha. Ang gaganda na ng halaman ko guys, di ba? Kasi umuulan-ulan ngayon eh, kaya nadidiligan sila. Meron din kami ritong kutsarita. Kutsarita tawag namin dito guys eh, sa Bisaya. Maupay nga aga sa iyo nga tanan guys, sa mga Bisaya dyan. At meron din ako ditong kalachuchi guys, na halaman. Ayan, mamumulaklak na siya guys oh. Ganda no? Oh, di ba? Tanim-tanim din tayo guys kasi para meron tayong nakikita sa ating paligid. Hindi ko nga guys na aayos pa tong mga halaman namin kasi busy si Inday. At ito yung aming bird nest ba tawag nito sa English? Pugadlawin guys sa Tagalog. <laughs> Di ba? Ang ganda guys pag may halaman tayo sa bahay natin, eh, no? Sa may mga gilid ng bahay. Ayan guys, oh. Ang aming pugadlawin. Ito guys, tong kalachuchi namin, gusto namin tong bonsai, i-bonsai eh. Para maganda tingnan. Ayoko kasi guys ng sobrang taas na ng mga halaman, mga puno. Mamumulaklak na siya guys. Ayan ang bulaklak. Kasing ganda ko, kasing ganda natin. <laughs> Alam nyo ba guys na itong alocasia ko galing pa to ng Samar. Bigay sa akin to guys ng aking tiyahin. Ayan, ang ganda na guys no. Meron, meron pa ako dito guys suloy na mas malaki. Nandun sa malaking paso. Sa malaking paso ko siya guys nilagay para malalaki yung, ay malalapad yung dahon niya guys. Ang ganda kaya talaga nito guys, nung halaman na to guys. Pwede to pan-display sa loob ng bahay, sa terrace. Tsaka itong aming pugadlawin guys. Nilagay namin siya dito guys sa tuod para maganda tingnan. Oh, di ba? Ganda. Simple lang yung mga halaman ko guys. Hindi naman siya masyadong mga mamahaling halaman. Tsaka itong ganito guys, oh. Kayo na lang mag-ano kung anong tawag nito. Ganyan lang yung mga halaman ko dito guys sa bahay namin. Flinex ko lang sa inyo.
At saka itong gantong halaman guys. Pinagapang namin siya dito guys sa, nilagyan namin ng bunot. Gan, para maganda-ganda tingnan guys, di ba? Para yung taas niya. Ganyan. Tapos, umaano yung dahon niya guys, bumababa. Nakikita ko to sa mga ano eh, sa mga, sa mga S M, mga ganun, sa mga, ano ba tawag dyan? Basta, yun na yun guys. <laughs> Ito nga guys, yung aming, yung inilipat ko guys, yung suloy guys. Ang lalaki na ng dahon niya, oh. O, di ba guys, ang ganda. Ayan. Flinex ko lang guys, para makita niyo yung mga halaman namin na simpleng halaman lang. Maganda kasi tingnan guys sa bahay pag may mga halaman tayo, di ba? Ito nga guys, gusto ko siyang ilipat sa ibang paso. Kaso mo, hindi pa ako nakakabili ng paso. Dito ko siya puputulin. O, di ba? Ang dami niya na kasi, oh. Sayang naman. Di ba guys, nung nag-lockdown, uso ang mga halaman, mga plantita. Ito pa guys, yung isang variant ng halaman namin na pinakita ko sa inyo nung nauna. Iba yung da ang ano nito guys eh, iba yung variant niya. Oh. Medyo kakaiba rin yung ano niya, texture. Galing din yan Samar guys, bigay sa akin ng tiyahin ko. Hello dyan sa mga taga Samar, sa Calbayog. Pa-subscribe naman ng aking YouTube channel guys. Don't forget to hit the notification bell para ma-update ko kayo sa aking vlog ng Buhay Probinsya. Probinsya is life. Ayan lang guys, ang aking mga halaman talaga guys. O ito guys, galing din tong Samar guys. three years na to dito sa amin. Bigay sa akin to nung yung lola ko. Ayan. Ito na nga guys yung aking mga halaman. Oh, ito guys, ang ganda rin yan. Yan yung pugadlawin namin guys. Nilagay ko rin yan sa tuod. Sa tuod. Maganda kasi siya tingnan guys pag sa tuod nilalagay eh. Ayan guys, ang aming mga halaman, paulit-ulit ang aming halaman. Ito din guys, oh, pwede na rin siyang ilipat sa ano eh, sa ibang paso. Dami na rin niyang suloy, no? Lilipat ko to guys pag nakabili na ako ng paso.
Ang ganda kasi tingnan guys sa ano eh, sa labas, 'di ba, sa labas ng bahay mo na may mga ganito kang halaman. Hindi ko pa nga lang guys naaayos na kung paano ko siya ano ilagay saan banda, ganun. Kasi busy pa si Inday. Na-excite na ako dito guys sa aming kalachuchi. Kasi first time niyang mamulaklak ngayon guys. Ayan. Kulay white ang bulaklak nito sigurado. Hindi siya yung kulay pink. Kasi iba-iba rin guys yung ano ng kalachuchi, di ba? May kulay pink siya na variant din. Ayan lang guys ang aking vlog for today. Ang aking mga halaman. Flinex ko lang sa inyo. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Inday Lanie's Vlog. Simpleng buhay sa probinsya ni Inday. Sa mga kabisaya ko dyan, sa mga taga-Calbayog, hello. Maupay nga adlaw sa iyo nga tanan. Please subscribe my YouTube YouTube channel, Inday Lani. Pa- Paulit-ulit si, si Inday Lani, Bisayang Bisaya, no? Ayan guys, ang aking pugadlawin. Ganda na guys, no? Ang hirap din kaya magpalaki niyan guys. Tsaka maganda rin yan guys sa loob ng bahay. Pan-display din. Ito nga yung isa guys, na ipakita ko na to sa inyo kanina. Ganda na. Ayan oh. Ililipat ko rin yan guys sa ano, sa bilog na paso, yung malaki. Ayan lang po guys. Mag-ingat po tayong lahat. Good day po sa inyong lahat. Thank you for watching.